And yes, I'm with my jowa. Hi, jowa. Welcome back to my channel, mga kamimay. Maganda, maganda, maganda tayong lahat. Dahil last night, tingnan nyo naman ang nagawa sa aking mata, day. Sige nga, pilik mata pa more. Namaga ang pilik mata ko, day. Dahil sa ang laki ng pilik mata ko, wala tuloy akong nilagay na pilik mata today at wala akong nilagay na kung ano man sa aking mata dahil pagod.
Watch out for the amazing stairs.
<laughs> So stairs, my gosh. And welcome where we are now, which city?
Uh, Breda.
Breda, Breda, Breda.
Breda. Breda.
Eh, di, ano din to eh. Um, ano din to, carnival area. So marami pa ring tao. Sisilip lang kami with my jowa. Ayun na nga mga kamimay, namaga ang aking mata. So wala akong nilagay ngayon. Ba't ako'y naiihi? We can go pee first. Ha? Oh, marami pa rin sa ano.
Ga even naar de
Labas muna kami. I told you mga kami, may tignan sa likod ko, ang dami pa rin magpa-party for tonight. Di ba? O pa? O party, mga naka-costume pa rin sila dahil. Ang dami-dami nila. Buti na lang napaaga tayo. It's good we are early. Because if not, I'm waiting for the... I get I get many tickets, Kat, for Chaos.
W C. Nou, ik heb even ik heb er ook drie.
I think five. You get binigay?
Ja, I don't go toilet, but I see it's there, the ticket, I can get it.
<laughs> I, I think I, I get five.
And then I wait another one, I wait another one. Nee.
<laughs> Ang daming tao, oh!
Prima.
Sabi ko sa inyo, mga kami may eh, oh. Welcome to Breda. Nagkita-kita sila, dahil. Ang dami nila. Opak! <laughs> Ah! Oh. Ganyan sila kagulo, mga kamimay, oh. Kanya-kanya, kanya-kanya silang emote ng costume. Merong Arabis, merong galing sa gym, merong lalaki nagbalerina, merong Mario, oh, may mga animal. Oh, ang dami nila dahil. Ah, hindi lang amoy cigarette ang aking, hindi lang amoy cigarette ang aking naaamoy. Iba't ibang sari ng ano, amoy smoke. Grabe, as in. <coughs> Even last night, sa train, they have smoking. Ganun sila ka-powerful, die. Let's go, let's go other side. Baka tayo mabangga ng ano, bicycle.
Ja.
Welcome to Breda! Ito ang Breda. Galing lakad kami from, ayan o, ang maganda lang dito, maraming park.
The, the cars are not happy.
Yeah. It's,
You can show why.
oh my God, because of the people over there walking. So, the walking. <laughs> You know, the good thing in Breda, when you after the the station, you can walk in the park.
You can get the fresh air even after partying.
Yeah.
You walk back to the station. You grab some fresh air in the park before you enter the train again.
Yeah. Club. Ang daming tao. Oh, may gymnastic. <laughs>
Actually, I think this is like a new. You see the bridge here going down. Nice.
Ah, yeah, yeah, yeah. Parang Rotterdam. Ah, di ba? Di ba, di ba, di ba, di ba may party na, oh. Dami nila, day. Naka-costume talaga. Carnival. Oh, meron pa nag-wedding. Ayun, oh. Meron pa naka-bride. Oh. Di ba? Kakasal si ate. Daming tao, grabe. Going where, Scott? Tingnan niyo naman, oh. Papunta sila lahat doon.
Silent, more silent area before the it's uh, crowded area.
My God. Ah, dik sa carnival. <laughs> Every year yan, mga kamimay. May nagpa-picture sa akin. Ito, ito yung guy na to, oh. No, kumakain ako ng tinapay.
Okay.
Zie je, ik zei het toch?
Enjoy your day.
Hey!
Hey!
Hey! <laughs> No, di ba? Ganyan lang sila, oh. Pati mga ano, bagets, oh, naka-costume din. Ano tinapay? Ah, saya, Scott. Umiwas kami sa maraming tao. Mm. Naririnig nyo ba yan? Naririnig nyo? Pakinggan nyo. Party time! Party, party! Party, party! Dito tayo pupunta. Diyan. Doon. Papasok. Scott, we will go there?
Ja, we gaan hier.
Let's go, let's go, let's go. Party, party! Ay, meron na pala. Oh. Dito, yup.
De cake room.
<laughs> Oh, the cake room for the girls.
Kijk, hier uh, kan je niet. This is the, the not party area.
Ah, this is a party party, oh.
This party.
That's what I heard. Ayun, papasok tayo dun. Pakinggan nyo. <laughs> That's it! That's the one, oh. In the hook, may party-party na dun. Woo! Na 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 na. Ah, ano, pak. Why orange? <laughs> Like, um, Koningsdag. Ah, they have a D J. Oh, pak. Espanya, Espanya, Espanya? Oh, pak.
Oh, ba? Private party? Woo! Doon, ang dami, oh. Spider-Man. Ang mga Tiger Girls, oh. Dami nila dahil. Aba! May musiko, may musiko. Ay, Scott, lahat na lahat. Dance, dance, Scott, dance. Welcome to the Netherlands Culture <laughs> Carnival. Oh, oh, uh, uh. Breda. Good matter. <laughs> Woo! Para siyang street party everywhere. Talaga makikita nyo. Ay! Ang dami party. Ito na naman, oh. Pagkatapos ng music, oh. Oh, nakita nyo na ang mga fitness, oh. May pa-fitness sa likod. <laughs> Di ba? Ay, tingnan mo yung purple man. Wow. So, oh. Zebra, oh. Oh, Park fitness. Park, tumas sa purple man.
Now there's a warning. I think there's a jailbreak out.
Yeah. Jailbreak out. Ay. <laughs>
And now they're just walking freely outside.
Yeah. Ah, wisdom. Let it be. Woo! Jollibee. Woo! Back. <laughs> Be, let it be. Let it be. Let it be. Jollibee. Jollibee. Jollibee.
Jollibee, Jollibee. Whisper of a wisdom. Jollibee, opa.
Oh, Jollibee.
Titi, kita-kita. <laughs> Back. Oh.
Nou, de hotdogs zijn hier.
Grabe, oh. Pack na pack, oh. Grabe, full pack, Scott. Full pack. Party pa more. Party. Whoop. War na to. Daming party. Actually, naghahanap kami ng makakainan kahit snacks lang o maiinuman. Grabe, wala kami makita, punong-puno. Meron na naman dito, oh, another side, meron na namang party-party. Diba? Like a Suriname. Diba? Ayan, dito yan. Gusto ko ng french fries. Charot. Pak! Ang dami nga pam! <laughs> Hey, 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 hey! Ayan, oh. Oh, party. Oh! Nagmerienda lang kami. Tingnan nyo naman ang naganap. Full pack na ang tao! Grabe! Tingnan nyo naman ang daming tao na, oh. Kanina walang tao. Super dance-dance lang kami. Ngayon, pak! Woo! Meron party-party.
Zal ik jou eens wat vertellen, tussen neus en lippen door, in de zagen.
Eh, daming tao na, oh.
Dank jullie wel, dames en heren, mijn naam is Peter Selie, wellicht tot zo.
We want more. We want more. We want more. We want more.
Yes, yes, dames en heren, laat je geen voor Peter Selie!
Bravo!
Wie heißt die Mutter von Niki Lauda? Mama Lauda, Mama Lauda. Heute Abend gehen wir wieder in
Ang saya lang talaga pag may mga ganitong carnaval sa Netherlands. Kahit nag-uulan, kahit madilim ang panahon, pag may mga ganitong okasyon, talagang napakasaya. Ang saya, di ba kita sa mukha ko? <laughs> Kita-kita sa mukha ko. How, how's the face of enjoying?
Yeah, it's uh, laid back. I love it right now.
<laughs>
Afternoon only. <laughs>
Kahit saan ka tumingin mga kamimay, ang daming ano, party costume, oh. 'Di ba? Pak. Pak, party ka, mamatanda, mabata, naka-costume. Oh. Talagang grabe ang party animal. In oh, pak. Nagdadatingan pa sila day, oh. Ang dami mga naka-costume, oh, pak. Kita nyo yan, oh. Costume pa more, oh. Pak. Talagang hataw sila day, oh. 'Di ba? Ma daddy, ma mami, ma ma lola, ma lolo. Oh. Eskimo. Grabe. As in party animal sila. Zangga, eh, eh, zangga, eh, eh. Pak, saan tayo, Scott? Woo! Grabe, ang dami everywhere. Dami ng warflick. Dami ng lasing. Grabe. Hindi na nakadaan si Scott. Dami ng lasing. <laughs> Grabe. Ah! Ay! Ay! Ang dami ng lasing. Food hall. Oh. Grabe, kahit saan kami pumunta, Breda. Panalo sa aura. Ah, it is a party, it is a bar. Ba? Daming bagets. Ferdinand, ang daming bagets sa Breda. Charot. Grabe, kantuhan.
Halika na, aalis na kami ng Breda. At super dami na ng tao. So, punta na kami ng Den Haag. Mag Den Haag party na lang kami. Charot. <laughs> Sa Den Haag kasi hindi siya ano, hindi siya Brabant. So, dito lang yun sa mga Brabant, sa mga party dito. Halika na, halika na. Ang dami pang dumadating mga kami. What time is it na, Scott?
forty-five.
four forty-five?
Yeah.
Ang dami pang dumadating, oh. Grabe.